Magandang araw mga kaboyacs. Uh, mayroon naman akong isi-share sa inyong bagong video na ginawa ko. Bali ito naman ay pag-splice ulit ng wire. Bali ang, ta ang tawag dito ay basket na style naman mga kaboyacs. Ang sabi nga nila ay Australian daw ito, pero hindi ko ma-sure na Australian ito dahil iba yung Australian splice mga kaboyacs. Bali panoorin nyo na lang yung kabuuan ng video para makita nyo kung paano ko ginawa ito mga kaboyacs. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe mga kaboyacs at huwag kalimutang mag uh, uh, i-like na rin at saka pindutin yung notification bell para updated kayo lagi sa mga bago kong video na ina-upload mga kaboyacs. Bali, unang-una mga kaboyacs, uh, lagyan muna natin ng tape para maganda siyang uh, isuot pagka mag-splice na. Uh, hindi na sagabal yung pag-splice natin. Mas mabilis ang paggawa ng trabaho pagka may tape dito sa dulo niya mga kaboyacs. Ito na yung pinakaumpisa ng five one mga kaboyacs, uh, panoorin nyo. Kahit alin dito yung kukunin nyo. Number two.
Number three. Bali ang tutusukin ulit na butas mga kaboyacs ay dito pa rin. Isa yung papasukan nitong lima na ito. Bali dito lahat papasok lima na strand. Pag lumabas na dito, isa na yan mamaya mga kaboyacs. Ayan siya. Ngayon mga kaboyacs, yung number four, medyo mahirap nang magtusok nito kasi malalim na masyado. Uh, babalik ta rin na natin tong wire natin mga kaboyacs. Ayan mga kaboyacs, mas madali na siyang tusukin dito kasi nasa ibabaw ulit. Ngayon, tandaan lang mga kaboyacs, kung saan yung pinaka-umpisa mo doon, uh, ganun din, papunta ka rin dito, papunta rin dito mga kaboyacs. Ito na yung number four natin. Ayan, number four, number five na to.
Yan mga kaboyacs, bali naipasok na natin lahat. Yan na yung magkasunod-sunod sila. Uh, tandaan mga kaboyacs, oh. Isa yung pinasukan nila, lumabas na dito, tag-iisa na. Ayan mga kaboyacs. Ngayon, ito yung number six na mga kaboyacs. Bali, pakontra naman yung takbo nito. Papunta na dito yung itong strand na to mga kaboyacs, pakontra na. Ito na yung papasukan ng number six. Ayan na mga kaboyacs.
Ngayon mga kaboyacs, iipitin ko na sa guwato ito kasi hindi na madaling pag-splice na dito pag nakalapag. Ang pinaka-kon na talaga, igagato ko na mga kaboyacs. Bali mga kaboyacs, dito na yung pinagkaibahan ng yung mga nauna kong splice, yung pagsuot na nito ng basket na style. Bali itong mga strand na to, papunta dito lahat yung mga una-una kong video. Ngayon, ito naman, bali papunta dito naman yung takbo niya mga kaboyacs. Tapos dito, dalawa yung kukunin dito mga kaboyacs. Dalawa yung kukunin natin para isuot dito sa basket na style. Pagka yung four one, uh, five one method mga kaboyacs, tag-iisa lang kasi ito yung pinapasukan nila, tag-iisa yan. Ngayon, umpisahan ko na yung pinaka-umpisa talaga ng uh, basket na style mga kaboyacs. Bali ito yung ipapasok natin, number one. Ngayon, papatungan niya itong isa. Tapos dito kayo magtusok ng strand. Bali, dalawa yung kukunin nyo na strand mga kaboyacs. Ayan siya mga kaboyacs yung ating uh, umpisa. Ngayon, ang pagsuot nito, dito na yan mga kaboyacs sa ilalim. Dito. Pwede rin dito mga kaboyacs. Dito sa ilalim na ito. At uh, pwede rin dito. Yung mga naunang splice kasi na ginawa ko dito yung pinapasok mga kaboyacs. Pero tag-iisa yon. Ngayon, dalawang strand yung papa, uh, papasukan niya mga kaboyacs. Tapos, hilain nyo na pataas mga kaboyacs. Susundan nyo lang ito. Ayan na mga kaboyacs. Napasok natin yung number one.
Number three na to. Ito yung papatungan niya. Tapos tutusukin mo ulit yung dalawa. Number, number four.
Ito yung number five mga kaboyacs. Ito yung papatungan niya ulit. Tapos dalawa ulit. Basta lagi mga kaboyacs, pag itong basket na style na, bali ito yung spike. Uh, bali sundan mo siya papunta doon. Yung mga naunang style ko dito yun mga kaboyacs pagka sinusuot. Ito yung number six. Kasi baka malito kayo dito mga kaboyacs ha. Uh, basta tandaan, ito yung papatungan niya, dalawa uli yung ano niya. Basta pagka lumabas na mamaya dito mga kaboyacs, tag-iisa na yung kan. Lalabasan nila dito mamaya pag naipasok ko itong number six. Kaya medyo tiyaga lang yung pag-splice, pagpasok ng number six. Yan mga kaboyacs, yung number six natin. Oh. Bali ito, yung papatungan niya. Yun.
Kompleto na to mga kaboyacs. Nasuot ko na lahat. Bali, tag-iisa na yung, yung nilabasan nila dito. Kaya ngayon, pantay-pantay sila lahat dito mga kaboyacs. Yan yung pinagkaibahan ng mga nauna kong video mga kaboyacs. Kasi ibang uh, style naman ito. Bali, pipit-pitin na natin muna to mga kaboyacs. Tapos uh, yung pangalawang suot na, uh, ganun ulit ang procedure nun mga kaboyacs. Ngayon mga kaboyacs, nandito na tayo sa pangalawang suot. Ganun pa rin yung procedure niya mga kaboyacs ha. Uh, bali, kahit uh, saan na dito ang kukunin yung mauna na uh, ipasok, basta yung procedure niya ganun pa rin sa una. Uh, bali, papaspasan ko lang ito mga kaboyacs.
Bali number, number six na ulit yung pinakahuli natin mga kaboyacs. Kaya mahirap na naman siyang ipasok ito. Basta tandaan lang mga kaboyacs. Ayan o. Baka malito kayo pagkakuan. Basta nakuha nyo itong dalawa, lalabas naman dito, isa, tag-isa sila. Ayan mga kaboyacs, yung number six natin. Mga kaboyacs, bali na kompleto na naman yung pangalawang suot natin ng basket na style. Uh, pupupukin natin ulit. Bali ito na mga kaboyacs. Oh, kompleto na naman natin yung pangalawa. Ngayon, isa pa yung gagawin na ipasok para okay na, pwede na siyang putulin. Putulin na lang to para maganda siyang tignan mga kaboyacs. Mga kaboyacs, bali ito na yung natapos na ginawa kong basket na style. Bali, tatlong suot, pang-apat pati yung five one na method dito mga kaboyacs, yung umpisa niya. Bali apat.